Ang Manila Film Center na itinayo ng mabilis para sa isang film festival noong 1981 ay naging isang lugar ng trahedya at misteryo dahil sa pagkamatay ng mga manggagawa sa isang aksidente sa pagtatayo. Ang pagmamadali sa pagtatayo ay nagresulta sa pagbagsak ng mga scaffolding na nagresulta sa pagkakatrap ng daan-daang manggagawa sa ilalim ng basang semento. Ang ilang mga manggagawa ay naiwan na nakabaon sa loob ng gusali dahil sa desisyon na isara ang ilang bahagi ng pundasyon. Simula noon, ang Manila Film Center ay naging isang lugar ng mga kwentong paranormal na may mga tao na nagkukwento ng mga nakakatakot na tunog, mga anino, at iba pang mga kakaibang pangyayari. Ang lugar ay itinuturing na pinagmumultuhan, na nagpapalakas sa alamat nito bilang isang lugar ng misteryo at takot. Para sa higit pang mga kwentong misteryo, huwag kalimutan na mag-like, share, and follow para sa mga susunod na video at salamat sa panonood.